Guys, kakain tayo dito sa ating costomer. Aray. Ayan. Kain tayo. Dito tayo kakain.
Lagay ka dito.
Ay, maglagay ako. Maglagay daw ako. Atsara. Sarap to. Wow. Sinong gumawa nito?
Ate ko.
Sa Bicol? Kasi nag-Bicol kayo, di ba? Kain tayo ng atsara. Ulam natin ay tinulang manok at saka atsara. Yan. So, thank you, Lord. Ayan. Thank you, Lord, sa blessing. O, diba? Meron na naman tayong isang pitsil na tubig.
Sa akin, Tutong.
Sarap ng gulay. Mm.
Sarap. Ang paaalis ng umay ko.
Mm.
Sarap. Kasi minsan, yan lang inuulam ko.
Mm?
Yan, ano? Kung ayaw ko ng ulam.
Mm.
Kasi minsan nakakasawa na rin ang ulam eh.
Minsan nga sa gabi, bumibili ako ng lugaw. Lugaw lang ako. Ano, sasawa na rin ako sa Quaker Oats.
Ano, minsan tinapay. Yun lang yun. Wala na akong hapunan.
Kumain na kayo. Kanina pa, pinauna ko kayo kumain. Nakalimutan ko pala isama dito yung liig para sa kanila. Ayun, binibilang ko pa yun ng liig, atay, mga yan. Ano na si Happy? Si Happy hindi kumakain ng ano? Arte-arte.
Ano kinakain ni Happy?
Karne. Alam mo, ito, pinatutong tutong ng aso ko. Kasi gusto ko tutong. Hindi ako nagsasaing ngayon sa rice cooker. Kasi pag ganito mainit, napapanis eh.
Totoo yun.
Kasi, kaya
Papanis yung kanin ko sa bahay.
ano, pag magsaing ka, lagyan mo kunting suka.
Eh, mag-isa lang ako.
Ah.
Kaya ipakain ko na agad sa aso ko bago mapanis.
Lagyan mo kunting suka.
Ito, nilagyan mo to ng suka.
Hindi naman lasa eh. Kunti lang.
Oo, konti lang.
Para ano. Ano lang sa panis. Kasi mainit ngayon eh. Kunin mo na yan. Ito na.
Paano ka wala kang ulam?
Isama na natin to. Ang gulay, kunin mo.
Oh, kinuha ko na nga yung iba kanina eh.
Kunin mo na yan.
Sobrang pagkain. Kasi nito.
Sarap, guys. Hindi. Na video. Na video ako. Sa YouTube ko yan ipopost.
Doon, saan ka nung nag-ano, nung kumakain kayo sa Lapag?
Centelia.
Ah.
Muslim yun, mga Muslim. Mga Muslim kasama ko na. Halos lahat Muslim. Walang ano, walang Christian, walang ano, Muslim. Buong pamilya Muslim yun. Tapos yung nagdadasal may Muslim yun. Nakalive yata ako nun ano. Ay, hindi pala nung nagdadasal.
Mm.
Yung nagkainan na nakalive.
Na, nakalabay, sa Lapag kayo.
Mm.
Ano, 100 days yun. 100 days.
Kanino?
Namatay yung mami ni Ate Karina.
100 days?
100 days, di ibig sabihin 3 months na, no? 3 months. Ang 100 days, 3 months, di ba?
Sa atin, 40 days lang.
Ilang days sa atin?
40 days.
Sa kanila, tapos yearly na pagkatapos ng 40 days. Sa kanila, 100 days. Muslim kasi.
Papagaling
Lo, papasok ba yan siya? Nakabukas yung pintuan niya.
Hindi yan papasok. Masasaktan siya eh.
Ah.